Anak ko.
Kalahati pa nga matitira.
May tumatagas dun.
Pabutas naman ang hose mo.
Patay. Teka, tingnan natin. Init eh.
Pasok ka, sir. Pasok.
Mainit. <laughs> Teka.
Bakit naka, nakaangat yung langis niya, no?
Ba't nga ba? Ano, wala nang goma yon?
Ba't nakaangat? Oh.
Hindi, meron. Meron naman.
Brown. Meron naman.
Meron, hindi yan ano, hindi yan patok.
Hindi naman siya chocolate kulay eh.
Oo.
Oo, langis nga.
Bago din, pinaka-check namin.
Saan natin to? Tignan ko lang.
Yun?
Yung sa ano mo, coolant.
Malamang,
Sige boss, patayin mo muna yung makina mo. Baka madiskarga naman. Eh lang.
ito yung eleven ko pang nalagay yan.
Mago.
Eh, di saan?
Ano malay ko naman dyan.
Nauubusin din yan.
Naku.
Wala kang kulot eh.
Hala. Wala nga <laughs> yata laman. Ay.
Ayos ka, araw.
Bossing pa, pa pupunta dito.
<laughs> Artista nga ayos na yan. Wala pa kayong ano, sir?
Bakit?
Baka may biyahe kayo, sir.
Hindi, wala. <laughs> Nag-aano lang ako, naghihintay. Ah. Ito po, yung alam ko lang basic. <laughs> Hindi rin po ako marunong dito. Pero yun, may tropa akong mekaniko. Teka.
Tubig ba yan? Nakalagay dyan ng coolant.
Coolant po. Wala kayong dalang coolant, sir? Teka, baka kasi sumingaw to eh.
Hindi ka sumirit yan?
Wala tong, hindi ko alam kung may laman to. Wala yata laman. Pag binuksan ko ba to, sasabog ba to? Ha? Hindi, nabuksan ko na to, parang wala siyang laman. Mainit. Mamaya na? Ha? Eto lang, check na to. Kaso mainit pa eh. Mainit pa. Hindi mo na bubuksan? Okay, sige, sige. Ala, bubusan lang natin tubig para lumamig.
Ayan, ganun. Oh, wala nga laman, sir.
Ah, kaya umano.
Opo, wala na nga laman. Wala na rin tong laman sigurado. Ay, bossing, wag mo nang buksan para hindi na uminit yung ano. Kasi sa, wala, wala talaga siyang coolant eh.
Dali na nyo na, boss.
Hindi, eto kasi mainit pa eh. Baka umano eh. Sumingaw siya ng ano eh. Delikado kasi yan. Oo. Ayan, okay na.
Di yan, wala yan.
Okay.
Wala talaga kaming alam sir eh. Buti andito kayo.
Oo.
Ayan. Ay!
Alam yun, ba't ikaw di mo ka
Yan yan.
Um, five hundred.
Ah, sobra yan.
Sobra na rin siguro to, ano.
Ah, sobra yan. Kalahati pa nga matitira dyan.
Ano ko?
Tagas.
Di, sige lang, Paps. Okay lang yan.
Ba't may tumatagas dun?
Mabutas naman ang hose mo.
Patay.
Patay tayo dyan. Baka
Delikado yun.
Butas siguro hose nito ni Andy.
Ay!
Ang hose niya.
Opo, butas.
Kaya pala naubos eh.
Teka, tawagan ko si Master.
Hose yan sigurado.
Oo, pwede.
Bossing, ano? Tumagas dito. Ang lakas eh. Ito yung coolant na sinalin ko. Butas ta, ano paano? Dad, papadala ko na sa'yo. Daling ko na.
Malakas ba?
Ang lakas, Paps, oh. Lalo pag pinaandar yan. Sisirit na yan.